Good morning, kakurente, mga ka-viewers. Flex na ako, no, ang atong trabaho diri. Tayo po ay nag-wiring dito sa ano, isang concrete na bahay sa kaibigan natin, Jordan Olmogis. Shout out.
Wow.
Tayo po ay kanyang kinuha kasi may kinuha na siya pero hindi dumating. Kaya naghanap siya ng iba. Tayo po ay na isa sa nakuha niya. Dito sa bahay niya, ito yung panel board. So, apat na breaker lang po ang makasya dito. Ito yung tinatawag na panel board o panel box.
Nice.
So, dito may isang lalagyan ng convenience outlet. At saka doon sa ano, isa lang din dito sa may kwarto nila. No? So, bale dalawang rooms lang itong bahay nila. Dito yung isa. Saka dito yung kitchen nila, yung dining. At ito yung sala. Dito ang at yan yung main door at saka panel board. Shout out sa kasama ko, Noy Junior. Oh, Junior Gohel. Sino yung nakakilala niya? Shout out Jibin Gohel. Kasama kami dito. So, ito yung switch. Ito tinatawag na utility box. Kinukunik yung mga switches or mga convenience outlet. Kasi may ano ito, may thread, no? Thread to ito. At ito nilagyan natin ng electrical tape para pag lagay natin ng ito concrete, hindi siya matamaan at hindi tayo mahirapan sa paglagay ng mga switch. So ito yung mga switch niya, single switch lang. No? Ito. Dalawang single switch. At saka dalawa din ang ano, dalawa din ang convenience outlet na tigtitrigang. Bale yung electrical plan nito, dalawang convenience outlet at dalawang ilaw lang. Kaya yung isang ilaw. Isang ilaw, no? At ito yung switch niya. Switch niya ito. So dito sa sala, yung ilaw sa sala. Ayun. Ayan. Doon yung switch niya. Sa main door. Main door po. So ayan lang. Pag matapos na ito mga kakurente, pwede nang yung may-ari si Jordan, pwede nang siya na bahala kung anong mga additional yung ilagay niya. Maglagay siya ng mga pin lights, mga cube lights, chandeliers, o aircons, mga water heater o ano pa. Siya na bahala, no, hindi na makialam yung supplier ng kuryente, supplier ng power dito sa Bohol. Yan, Coheco. So hindi na yan mangialam. So yan lang. Tapos <coughs> ito yung mga circuit breakers niya. So yung circuit breakers natin kasi sa electrical plan, ano lang, no, ito yun siya. Royo ang brand. So may isang 15 amperes at isang 20 amperes at isang 30 amperes. Yung 30 amperes yung main breaker natin, yung 20 amperes siya yung protection natin, siya yung breaker sa convenience outlet, at yung 15 amperes doon sa mga ilaw. At dito sa labas, patingin ko kayo sa ating service entrance with house metering kasi ano dito eh, yung connection nila is mga ICA, no?
Nice.
Isang grupo yan ng mga kabahayan na isa lang yung source nila at may tinatawag silang isang mother meter, at sa mga bahay-bahay nila doon nilalagay yung kanilang mga individual meters. But yung i-reading ng Coheco ay yung mother meter lang nila. So dito natin ilalagay yung kanilang individual meter sa kanilang mga bahay. Kaya dito lang yan, tinatawag na house metering. Kasi ICA connection lang sila at isa silang association. Kaya pwede yan dito sa bahay lang. At doon yun sa taas, no, doon yung ano, service entrance natin. Yan. So ganun lang. Tapos doon kukuha yung source nila. Doon banda. At may bahay dito isa. So ganun lang, malapit lang yung connection na power nila, yung source nasa 30 meters lang. Ito yung pinakamalakas natin na service. Si Mr. Barako, 7 years old. Kaalalay natin sa ating mga <laughs> trabaho, si Mr. Barako. So yan lang mga ka-viewers, mga kakurente. Ganun lang mga trabaho natin. At yung gamit natin dito, mga flexible hose lang, no? Naka-flexible hose lang. Pwede flexible hose, pwede din PVC pipe. So depende yan sa may-ari kung medyo marami siyang budget, pwede PVC electrical pipe yung orderin natin kasi mas ano yon, mas quality. So ganun lang. Shout out tayo sa ating mga ano diyan, mga ka-workers, no, mga ka-Alliance of Bohol Electrical Workers Association sa Abiwa. Shout out mga ka-amigo, mga kauban sa buhat, no, sa presidente sa association, President Aurelio Diaz from Sagbayan, Bohol. Shout out, boss.
Ayo nga pagka-lead nimo og sa atong ex-president Jimmy Kalapuan. Murag si Digong pod og style, no? Isog kayo. Shout out ninyo.
Oh my God.
Uban pa na mga kaamiguhan diha. Mga kauban tos buhat, amping ta kanunay, no, kay daghan nag nabalita nga mga electrician nga nangamatay. Usahay nga di maka safety first, magdadali, pa-pressure. Butang kanunay sa una ang safety gyud, bahalag di mahuman dayon basta kay safety ta. Ako na tong safety na to kay itong kinabuhi usa ra ba ni. Shout out mga Matunhay family. Asawa nga always nga nagsuporta nato sa mga malag-adlaw natong mga pagpanarbaho. Panggag na mahal.
Wow!
Mga tao diha, no, sa mga customer natin na gusto mag-inquire kayo ng electrician, pwede niyo kontakin Julito Matunhay. Yung number natin 0967-6433-143. Facebook natin Julito Matunhay KA KURENTE TV. So
Oh my God.
Kung magkontak kayo sa akin, handa akong maki-entertain sa'yo at ako'y pupunta sa lugar niyo. So, dito tayo sa Bohol, no? Clarin, Bohol. So, gano'n lang. At yung kasama ko dito, siya yung ingay-ingay ba? Silsil. Using the martilyo and the silsil. So, daghang salamat mga ka-viewers, mga ka-kurinti, mga ka-abiwa, mga AirTags diha, shout out ninyo. Amping mo, amping. Life Church for Christ Ministries International, shout out mga pastors sa Bohol Warriors. Hapit na atong duwa basketball.
Oh no!
Ano lang, mga ka-SBP na ko diha, mga basketball referees. Si Ropox, si Bro J Builes, si Loloy Aiko, si Longlong Bautista. Si Pangix, no, Pangix. Si Christopher Mercado. Si Abay Limutos nga, no, taga Katuyok kung kauban. Piri po dog si Dumag Remart. Shout out ang tanan mga ka-SBP group. Samahang Basketball ng Pilipinas. So ano lang. Salamat mga kurinti. Flex lang natin trabaho diri. Bye bye. God bless sa tanan.